Spammer si Rin, pre.
Pre, spammer si Rin.
Oy, lugi sa'yo.
Hindi spammer to, lahat ng spam ko tumatama.
Lugi sa'yo.
Tangina kahit nasa wall, oh, tumatagos.
Pre, hayaan mo si Rin lang isa dyan.
Wala nang kunan, pre.
Okay, Rin, pre. Si Rin lang nakakapatay sa akin, tol.
Patay!
Tangina batak si Rin.
Patay!
Tangina batak si Rin.
Si Rin, pre. Batak, tol.
Pwede ka, ah.
Patay!
Pre.
Pwede ka, ah.
Patay!
Pro player ka dito, ah. Pro player ka.
Tangina kahit nasa wall, oh, tumatagos, pre.
Garapat!
Tumatagos, garapat, tumatagos, garapat, tumatagos.
Garapat! Pinang limang gago.
Bugdirida, mga lame sa, dirida, mga lame sa.
K. Archon, Archon.
Lahat ng sinasabi mo kap like what? Isisi mo kakanta nga nag-arap. Mahangin na rapper hindi mo tanggap. Okay lang kosa, wag kang umiyak. Inglisero ilaw sa Pinas sa ligaw. Rap, iyak pag inabot ng pau. Puro lang hangin, pilit yung sigaw. Cap, di ka makakagalaw. The fuck? Puro lang pusi sulat, puro funny. Pretty short, lola mo nasa kaw. Pinasa lotro banyo sumalangit. Sabi yung kasama sa getting na lacking. Have facts, ama di mapagkap ko na max. Dami ngaya ubos aking class. Mga sulat ng ops puro trash.
Like what? Like how? Kunwari maangas tas puro sigaw. Don't run, don't trip. Kasama yung grupo mo puro hilaw. Stacy, you a lame. Tunog pang babae, the Stacy a name. The fuck my click in my gang. Alam na nila pag sinabi na gang. Sa kanta mo puro ka lang kapin. Maabutan ka namin ay lakin. Ako tunay na blood sa gibloodin. Bera in yung estilo, you know what I rap. Between para naughty and D-dot. Nakatutok na sa'yo yung red dot. Ipapasa yung blicky kay L-dot. Isa click mga ops ko headshot. Bra!
Patay ang isang binatilyo matapos tamaan ng pen gun sa gitna ng rambulan ng mga kabataan sa Tondo, Maynila.
Mga opsyon, puro na naman ang ba. Ah, di ko kayo madama. Yung tropa niyo sumasalangit awa. Sabong sa mukha, si Stacey di makababa. Kasama yung tropa niya mga bakla. Damay ko na nogi, siksik sa taba. Mga option yung shorty, buka po ba? Pag nakita istampi, tiktik ka mukha. Way isa ka madikbo, sino ka ba? Sa yung baril mo, boy, kapin ka lang. Kap, di ka makakaisa. Sino ba to, nogi na mataba? Di ka sa todo dito bumaba. Anong nogi, baka dogi? Tuta ka ni Stacey na tanga.
Likas sa tondo dito bumaba. You better run pag nakita na nga. Pag inap ko yung blicky matik dadapa. Sige sa lubong mga ulaga. Mga self-proclaim sila hari ng drill. Eh puta ka nga na magsulat. Puro bang bang shits kasi ops na to kill. Tapos hawak niya lang naman burat. Go suck magic mga pussy. Fuck no taba tsaka sissy. Violent ito mala siya G C. Katulad yung pussy ay easy. Atras at bayag nyo kay one night. Iyakan tas sumbong sa nanay. Init ng linya mala hotline. Dick rider ka hindi na backfire grind.